So mga ka-idol, no, ari na ta subong sa may bahagi po ng Sipalay, pero naglaga ko din sa may uh, Bulata sa bahagi po ng Cauayan, Negros Occidental, no, kung saan uh, maganda dito paliguan at walang entrance fee at malinis po yung tubig mga ka-idol. Nakikita nyo naman po mga ka-idol, maraming mga tao yung pumapasyal tuwing hapon dito kasi napaka-relax at uh, ano talaga yung <laughs> sunset mga ka-idol, no. So yan, no, daming mga tao, yan, nagpi-picture-picture sila. At yan, nanguhuli sila ng isda mga ka-idol, oh. Meron silang dalang ano, yun ang tawag yung paminwit yung ganon. At yun, meron namang mga ano, cottage mga ka-idol, no. Hindi ko pa natanong kung may bayad ba dyan yung ano nila, cottage mga ka-idol. Ayan, no. Yan. Dito lang yan matagpuan sa may Bulata, Pantalan, sa syudad po sa Cauayan, Negros Occidental. At doon naman, marami naman doon ano, uh, mga beach, no. Yun ang mga cottage oh, nasa gitna po ng ano, dagat. Maganda din yun mga ka-idol. Ayan, oh, ipapakita ko po sa inyo. Yan.
Low tide.
Cottage yan. Ayan, low tides yan mga ka-idol. Uh, itong pantalan mga ka-idol, dating ano ito ng ano gani? Fort, no?
Pantalan.
Old fort mga ka-idol. Duma, ano, dumadalong, ah, duma dalong, ano tawag na? Yung dumadaong dito yung mga, ang barko mga ka-idol. Yan dito. Ayan, maraming mga taong ano, papunta dito para pumasyal at magtambay-tambay. Saan? Doon? Ang daming tao. Kaya message nyo lang po ako mga ka-idol, oh, pag gusto nyo pumunta dito para i-guide ko po kayo para makarating kayo dito sa aming lugar na napakaganda mga ka-idol, no. Kaya pakishare po itong ating video, no, para yan po yung daan upang makita sa iba na makarating sila dito at makaligo sila ng malinis na tubig. Oh, nagbo-blow mga ka-idol. At siyempre, no, maraming salamat po sa inyong pag, uh, walang sawang pagsuporta kay Ramy Vlogs, no. Tuloy nyo lang po kaming uh, suportahan ni Oscar para mas lalo pa namin gagalingan ang aming mga ginagawang content, no. Hindi lang sa sayaw ang aming ginagawa, uh, adventure din para maganda. Adventure, paglingap sa mga mahirap, yung nagbibigay ng pagkain sa mga homeless. Yan po yung ginagawa namin mga ka-idol, no. At siyempre, umuwi ako kagabi mga ka-idol at gusto ko din gumala dito para ipakikita ko sa inyo ang Old Fort dito po sa bahagi po ng Bulata, Cauayan, Negros Occidental, no. Ayan po mga ka-idol, oh, maraming mga kotse. At meron din dito sa kabila mga ka-idol. Siyempre, no, pakishare lang ang mga video natin mga ka-idol, no.
Ayan po mga ka-idol. Daming tumatambay at dito din, no. Ayan, may naliligo din dito mga ka-idol. Ayan, no. May mga cottage din pala dito mga ka-idol, oh. Ayan, napaganda dito mga ka-idol. Cottage din pala dito mga ka-idol, oh. Ayan, napaganda dito mga ka-idol. Kaya, kaya pakishare lang po yung video mga ka-idol.